Panibagong sniper, Sniper one fifty. Ito naman, ibang case na ito. Pagka umiinit-init ng konti, ah, maririnig na si bossing ditong sumisipol o tunog sisiw. Diba, boss? Ayan. Dito nanggagaling yan. Number one yan, pagka may naririnig na kayong parang humuhuni, ah, dito yan sa water, ah, water pump assembly. Number one dyan yung bearing. So, tatanggalin natin to. Tol, pa-video nga saglit. Tutok mo lang dyan sa makina. Sige. Ayan ah. Tanggalin natin to. Papalitan natin ang bearing yung ah, itong water pump assembly na to. Ito lang yan. Oh. Ngayon, matatanaw mo yan dyan. Itong bearing na to, kinakalawang na. Kaya pag umiinit na yung makina, magkakaroon ng tunog sisiw yung humuhuni. Ito na yon. Itong bearing na yun, number one yan. Pangkaraniwan din to na nangyayari sa one fifty. Sa one fifty-five, bihira nangyayari yung mga ganitong humuhuni. So, kadalasan talaga niyan sa one fifty. Ito, one fifty yan. Ayan. Dito. Baklasin natin. Ayan, oh. Yung medyo matigas. Oh. Kita yung bearing yan. Ato. Ayun, oh, kinain na ng... Yung bearing niya na to, nag-dry na dry na talaga. Kaya once na uminit na yung makina niyan, makakarinig na kayo ng humuhuni-huni dyan. Ito yung pag naririnig nyo, ito number one yan. Ito yung pinanggagalingan, ah, ninety-five percent dito nanggagaling yung tunog na yun. Ayan. Alright, Sniper one fifty, ito lang yun. Huni-huni problem.